So ikaw ba sa buhay mo ngayon, sa buhay pag-ibig mo ngayon, is palaging iniiwanan? Ikaw ba sa buong buhay mo eh hindi pa nagkakajowa? So possible, merong something na mali sa ugali mo or something na mali sa'yo. So, naisip mo na ba? Ano ba yung mga katangian ng isang babaeng inaasam ng isang lalaki? Well, ngayon sa video ito mga kamamay, tuturo ko sa inyo ang mga katangian ng isang babaeng inaasam ng isang lalaki. Okay? Kung may problema ka palagi sa relasyon mo, lagi kang iniiwan o hindi ka pa nagkakarelasyon o hindi ka pa nagkakajowa, well, kailangan taglayin mo ang mga katangiang ito upang sa ganon, asamin ka, pangarapin ka, at piliin ka at mas lalo kang mahalin ng isang lalaki. Pero bago natin simulan ang topic na yan mga kamamay, isa lang ang hinihiling ko. If ever na gusto mo yung ganitong klase ng love advice, huwag mo sana kalimutan na pindutin ang subscribe button, notification bell, and i-like mo na rin tong video ito. Okay, kung napindot mo na yan, maraming maraming salamat at simulan na natin ang topic natin ngayong umagang ito. So ano nga ba yung mga katangian na inaasam ng isang lalaki sa isang babae? So number one, yung babaeng magandang ugali at may busilak na puso. Yes mga kamamay, hindi po laging ganda, hindi po laging kaseksihan ang hinahanap kaagad ng isang lalaki. Tandaan nyo, ang isang matinong lalaki tumitingin agad dyan sa kung anong nasa kalooban mo. Kung ang kalooban mo ay busilak, maganda at mabuti, sigurado ako na ikaw ang hinahanap ng maraming kalalakihan. Oo mga kamamay, hindi po mahalaga ang itsura at pangangatawan pagdating sa isang lalaking seryosong naghahanap ng isang quality babae. Okay? Pumapangalawa na lang dyan ang itsura at ganda ng katawan. Tatandaan nyo mga kamamay, number one na quality na hinahanap ng isang lalaki na napaka-importante is yung kalooban mo. Kailangan ikaw ay babaeng may busilak na puso at mabuti ang kalooban. Tipong kaya mong tumulong sa lahat. Kung kahit ikaw ay walang-wala, kahit ikaw ay simpleng tao lang, handa kang tumulong. Kasi yung iba dyan, may mga pera naman, pero bakit hindi nila magawang tumulong sa iba, tumulong sa kapwa, sa mga nangangailangan? Mga kamamay, ang inyong ugali ay hindi magbabago kahit saan kayo makarating. Yung ganda, yung kaseksihan, yung alindog, nawawala po yan paglipas ng panahon. Pero yung ugali, yung busilak na puso, handang tumulong sa iba, hindi po nagbabago yan. Sa mga senior citizens ngayon, alam ko o kahit magtanong kayo sa kanila, Napakahalaga ng ugali at busilak na puso kasi sila yung magpapatunay na yung ugali ay hindi nagbabago at yung ganda ay nagbabago. Okay, yung ganda ay lumilipas, ang balat kumukulubot. Kaya mga kamamay, kung gusto mong asamin ka ng isang lalaki, kailangan maayos ang ugali mo, hindi basura, hindi ka toxic. Kaya mga kamamay, nire-remind ko kayo kasi bata pa kayo, kasi meron pa kayong pagkakataon na baguhin ang inyong ugali, ang inyong kalooban para sa maayos na ikaw. So yan yung number one tips ko sa inyo mga kamamay, para asamin, gustuhin, hanapin ka ng isang lalaki. Kailangan may busilak ang puso at meron kang maayos na pag-uugali. So number two, yung babaeng advanced mag-isip at matured. Yes mga kamamay, oo. Sa panahon namin ngayon, yung mga matured na lalaki, yung mga edad 25 and above, yan po ang hinahanap nilang mga babae is yung mga matured na mag-isip. Hindi na yung mga isip bata. Masyado nang maigsi ang panahon para mag-aksaya pa ng oras sa mga babaeng isip bata. Mas gugustuhin namin yung mga advanced mag-isip at matured mag-isip. Okay? Siguro yung talbata dyan, yung mga teenagers dyan, siguro hanap is yung mga isip bata na mga babae, yung tipong wala pang kaseryosohan sa lahat. Pero itong mga edad 25 pataas, mga girls, sinasabi ko sa inyo, kailangan matured na kayong mag-isip, matured na kayong tumingin sa mga bagay-bagay. Para sa ganun, mas hanapin ka ng isang lalaki, mas pahalagahan ka ng isang lalaki, kasi talagang wala ng oras yung kagaya namin sa mga babae na isip bata, yung masyadong, masyadong madrama, laging nagmumukmok. Mga isip bata pa rin nga sila, pero syempre naiintindihan ko kayo kung kayo is nandyan sa mga stage na yan, i-enjoy nyo lang. Pero pagdating ng araw, marirealize nyo din yung sinasabi ko ngayon. So yun yung isa kong tip sa inyo mga kamamay, maging advanced mag-isip at maging matured ang pag-iisip. Isa yan sa mga sign na hinahanap at inaasam ng isang lalaki. So next, isang babaeng tapat at mapagkakatiwalaan. Oo, napakahalaga nito mga kamamay pagdating sa isang babae. Kailangan bilang babae, ipakita mo sa isang lalaki na meron kang katapatan at dapat kang pagkatiwalaan. Yung tipong hindi mo lang siya mahal, kailangan kahit nakatalikod yung taong yon, tapat ka sa kanyang nagmamahal. Hindi yung pagtalikod ng lalaki, kung sino-sino ng inyong mga kasama, kung sino-sino ng kachat ninyo, kung sino-sino ng kalampungan ninyo.
Well, mga girls, sinasabi ko sa inyo, kung ganyan ang ugali ninyo at hindi kayo mapagkakatiwalaan, balang araw walang siseryoso sa inyong lalaki, kayo rin ang pahihirapan. Okay, uulitin ko mga kamamay, walang siseryoso sa inyong lalaki, kayo rin lang ang pahihirapan. Kaya mga kamamay, ngayon pa lamang may pagkakataon pa kayong magbago, yung ating mga viewers dyan na medyo bata pa, kailangan palagi sa pagdating sa pag-ibig, kailangan ibigay ninyo ang buong katapatan at pagtitiwala sa isang lalaki. Okay? Napakahalaga niyan kasi yan yung mga qualities ng isang babae na hinahanap at inaasam ng isang lalaki. Alright? So next, yung babaeng malinis at kaakit-akit. Oo mga kamamay, siguro naman kahit sino sa atin ayaw natin yung mga dugyot, ayaw natin yung mga amoy tinapay, amoy putok. So mga kamamay, kailangan panatilihin natin ng good hygiene, kalinisan sa katawan, and syempre yung kaakit-akit nyong itsura. Paano ba maging kaakit-akit? Tanong ng isa nating subscribers. So paano maging kaakit-akit? Syempre, kailangan mabango ka, kailangan maayos ang bihis mo, kailangan malinis ka. Panatilihin mo yan mga kamamay. Kapag ka kasi mabango ka, gustong gusto kang amuyin ng isang lalaki, gustong gusto kang makasama ng isang lalaki. Sino ba naman ang gustong babaeng makasama ng isang lalaki tapos amoy putok? Taas ang kamay, mag-comment naman dyan, di ba? So mga girls, sinasabi ko sa inyo, kung gusto nyo na asamin kayo ng isang lalaki, make sure maging kaakit-akit kayo sa mata ng isang lalaki. Alagaan nyo yung sarili nyo, mag-workout kayo, maging malinis kayo. Di ba? Kapag kaganyan kayo, mataas ang porsyento na magustuhan kayo at maging atat at asamin kayo ng maraming kalalakihan. And last, yung babaeng mapagmahal at maalaga. Oo mga kamamay, babaeng totoong mapagmahal at maalaga. Pag sinabing mapagmahal, talagang minamahal mo ng labis ang iyong kasintahan. Yung tipong sweet ka sa kanya, paglalabas kayo, pinapakita at pinaparamdam mo yung pagmamahal mo sa kanya, tapos inaalagaan mo pa siya kapag ka may sakit, okay, iniintindi, inaasikaso mo siya. Hindi yung magaling lang kayo sa salita, magaling lang kayo sa chat, magaling lang kayo sa text, magaling lang kayo sa video call. Bakit nung nagkasakit yung lalaki, hindi nyo man lang napuntahan, hindi nyo man lamang naasikaso? Isang linggo sa hospital pero ni minsan hindi nyo sinilip. Bakit ganyan? Mga girls, akala ko ba maalaga kayo, maasikaso kayo, bakit ganyan? Ayaw nyong ipakita in person. Magaling lang kayo sa salita, magaling lang kayo sa chat and text. Sinasabi nyo pa, babe, nandito lang ako kapag kakailangan mo. Babe, nandito lang ako, huwag ka magdadalawang isip na humingi ng tulong. Pero nung naaksidente sa motor, bakit ni bulak, ni betadine hindi mo nadalhan?
Diba? Ganyan ba mga kamamay ang sinasabi nyo na maalaga at maasikaso? Kung gusto nyo na mahalin kayo at asamin kayo ng isang lalaki, well, patunayan ninyo. So yung inyong pagpapakita ng caring at pag-aalaga, sa ngayon ha, kung hindi pa kayo asawa, kung hindi nyo pa asawa yung lalaki, yan ay trial, yan ay challenge sa inyo upang pagdating ng panahon, pag pinakasalan kayo ng lalaki, hindi siya magsisi na ikaw ang pinili niya. Okay? Hindi siya pumili ng isang babaeng husto lang sa salita. Kailangan patunayan nyo yan mga girls. Yan ang hinahanap na qualities ng isang lalaki na pagdating ng araw na kahit tumanda kayo, hindi siya magsisisi na ikaw ang pinili niyang makakasama habang buhay. Kaya mga girls, sinasabi ko sa inyo, sundin nyo ang ilang mga tips na ibinibigay ko palagi para sa ganon, maging maayos, maging masaya ang inyong relasyon. Okay? So mga kamamay, ilan lang yan sa mga bagay na kailangan nyong gawin, mga girls, upang asamin at talagang maging atat sa inyo at piliin kayo ng isang lalaki. So paano mga kamamay, ilan lang yan sa aking mga tips. Ano, sa mga gustong pa-shoutout, i-like nyo lang ang video ito, mag-comment kayo at next video, shoutout ko po kayo. So paano, hanggang dito na lang muna tayo. Kung napindot mo na yung subscribe button, notification bell and like, maraming salamat at see you for our next vlog mga kamamay.